Hello guys. Mga lods, papalipad tayo ng drone ngayon. Ganda ng langit, mga lods. Let's go. Ito na guys, hindi ko na siya na picture na ano, na lumilipad. Ito na, nasa taas na nga agad eh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang angas niyan mga lods. Ayan, oh. Kitang-kita yung ano niyan. Kitang-kita yung paglubog ng araw. Astig nga niyan, lods eh. Sa ngayon, ito lang muna yung mga ipa-upload nating mga video. Kasi bago pa lang, pinapractice ko pa lang tong SJRC ko na F22s Pro. Ayan lods, oh. Ganda ng kuha dyan. Tataas ko pa yan, pero hindi siya ganun kataas yung ano eh, yung height niya hindi ganun kataas eh. Yan, pinalayo ko yan ng mga ilang metro din yan. Tapos tinaas ko. Kitang kita nga yung ano, paglubog ng araw. Ganda. Panoorin niyo mga lods yung mga bahay rin. Dito yan sa Taguig. Sa Taguig, Bagong Bayan. Yan, ito yung mga yung dagat dyan maganda eh, lods. Tabing dagat din kasi dito sa amin eh. Lawa ng Laguna yan. Ayan, mga yan. Angas niya mga lods. Pasukan natin ng mas mga maganda. Yan nga lods. Susunod, yung sa magandang view naman tayo mga lods. Abangan nyo yung drone shot natin sa Laguna. I-upload ko dito. Subscribe lang mga lods. Pa-support ng channel. Thank you mga lods.
Para sa akin itong drone na to, SJRC na F22s. Sulit na to. Sulit na tong drone na to. Napakamura. Tapos ang ganda pa ng camera niya. Oh. Konting color grading lang katapat nito. Kung meron kang CapCut Pro na ano, mas maganda na ito kakalabasan nito. Pinababa ko na yung drone ko, mga lods. Yan. Dahan-dahan lang yung baba niya. Tsaka maganda tong drone na to. May safety features talaga siya na hindi siya basta-basta babangga. Tsaka meron siyang ano, meron siyang features na pag pinindot mo, babalik talaga sa'yo. Hindi mo na kailangan kontrolin. Susunod yung mas mataas. Paliliparin natin ng mas mataas. Sa taas ng bundok, mga lods. Capture natin yung mga bundok. Thank you for watching. Subscribe my channel. Thank you.